Pinag-uusapan palagi sa Kamara kung kailan bababa ang bilang ng mahihirap sa bansa. Pero kung ang isang opisyal ng pamahalaan ang tatanungin, bumaba na ang poverty rate ng bansa ngayong taon. Ano naman kaya ang opinyon dito ng ordinaryong Pilipino? Alamin sa ulat ni Denise Osorio live. Denise?
Kenneth, base sa iniulat ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation na si Secretary Larry Gadon kahapon, kumonte o bumaba ang bilang ng mga mamamayan nating mahihirap dito sa bansa. Ayon kay Gadon, malaking impluwensya ang pagbukas ng ekonomiya sa paglikha ng mga trabaho para sa mga mamamayan. Nakatulong rin ang mga programa ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagtaas ng food supply. Pakinggan natin ang masasabi ng ating mga mamamayan.
Kasi mahirap magtaas ngayon, ang hirap ng buhay, di rin kakayanan bilhin. Paano tayo ngayon makakabenta, diba? Kaya kailangan, tama lang para mabili yung tinda mo.
Wala, mas lalong naghihirap nga ang buhay. Hindi ko nararamdaman. Mas lalong pahirap na pahirap eh.
Ang masasabi ko lang doon, hindi naman ata, ma'am. Eh, kasi yung mga driver dito, yung mga nakakonsolidate, tsaka yung hindi nakakonsolidate, eh, kawawa naman sila pag nawalan ng trabaho eh.
Sa ngayon, Kenneth, nandito tayo sa Philcoa na makikita natin na kahit Sabado, todo kayod pa rin ang ating mga kababayan. Kenneth, balik sa'yo.
Maraming salamat, Denise Osorio.